Lumapit sa ACT-CIS Party List Action Center at Punto Asintado Reload ang 82 taong gulang na si Lolo George Puzon. Ang kanyang inireklamo, ang biglaang paghinto ng kanyang buwanang pensyon mula sa pamahalaan. Dating sundalo si Lolo George na higit 3 dekadang nagsilbi sa bayan. Mula nang makapagretiro, buwanan niyang nakukuha ang kanyang pensyon. Pero noong 2021, bigla na lang daw itong natigil. Nagkataon naman na nasa abroad siya noon at naipit sa pandemya kaya hindi agad nakauwi. At nang naalis na ang pandemic restrictions, agad na nagbalik bansa si Lolo George para asikasuhin ang kanyang pensyon. Pero imbes na maayos, wala rin daw kalinawan ang ibinigay sa kanyang paliwanag ng Philippine Veterans Affairs Office na sakop ng Department of National Defense.
Dumirek ako muna sa PVAO. Tinanong ko, sabi ko, bakit po ba na-cut ang aking pensyon? Anong dahilan? Ang sagot sa akin ay hindi kayo nakatawag. Ay bakit di ako nakatawag? Eh mayroon kayo ibinigay na sinusundan na patakaran na kami tatawag every 6 months. Ay hindi naman kayo sumasagot. Ay paano yun? Pumunta ko sa releasing ng GHQ. Ano ho bang dahilan? Bakit hindi nila mai-release yung pera ko doon sa bangko? Yan ang hinihiling ko lang. Ako'y nagserbisyo rin. Alam ko ang mga procedure. Kaya dapat hindi naman dapat ganun sanang ginagawa nila. Marami ako nakikita, nakakawawa eh.
Sinamahan ng aming team si Lolo George sa opisina ng Armed Forces of the Philippines para mabigyan ng kasagutan ng kanyang reklamo. Paliwanag ng AFP, nahinto ang pensyon ni Lolo George dahil sa kabiguan niyang mag-renew ng kanyang status bilang pensioner.
Pumunta rin po tayo doon sa AFP Finance Center para malaman natin kung saan may problema. And we found out na dito pala sa PGMC, I think because of non-renewal na delete po yung kanyang pangalan sa listahan ng mga pensioner, but nandun pa rin naman yung kanyang benefits ng mga nakaraan.
Agad naman na umaksyon ang AFP para muling maibalik sa listahan ng mga pensyonado si Lolo George. Makukuha niya rin maging ang backlog sa pensyon mula nang ipahinto ang pagbibigay nito.
All he has to do is to request for the reinstatement of the pension kasi napatunayan naman na walang problema, nandiyan pa naman siya. And after that, nag-action naman kaagad yung PGMC and he assured that the person na yung kanyang pension ay matatanggap niya ulit.
Paalala naman ng pamunuan ng AFP sa kanilang mga retiradong personnel.
Basta po may problema sa pension, dapat lang siguro na kausapin nila po yung Pension Assistance Office or unit ng PGMC para po malaman nila doon kung ano ang status. Kasi yun po ang ating ginawa at sila po talaga yung nag-account ng mga pensioners natin.
Laking tuwa naman ni Lolo George ngayong naibalik na ang kanyang buwanang pensyon na magagamit niya sa kanyang pang-araw-araw na gastusin at gamutan.
Maraming maraming salamat sa tulong ni Congressman Erwin Tulfo at maraming maraming salamat din sa mga bumubuo ng lahat ng mga staff sa programang ito. Maraming maraming salamat at na-solve natin ating problema. Thank you very much.